Kasi po, yung battle sa buhay Kristiyano po ay palagi nagsisimula dito sa isipan, sa isip. Kung talo ka dito, pwede ka, possible na pwede kang matalo sa iyong buhay. Kaya napaka-importante. No? Kaya fix your mind on Jesus. Gaano kahalaga si Jesus sa buhay mo? Ano ang katayuan ni Jesus sa buhay mo? Kaya nga, last week, diniscuss natin na ang katayuan ni Jesus sa buhay natin, He is God. He is our Creator, the Sustainer. He is greater than anything. I, i, ano, itatag natin yon sa buhay natin. Alam niyo po, kung si Jesus na itatag natin sa buhay natin, na siya ay napakataas, I think, hindi tayo madadala, matatangay ng mga problema, ng mga pagsubok sa buhay, ng mga alalahanin sa buhay. Why? Because meron tayong Jesus na makapangyarihan na lumikha ng lahat ng bagay. Amen?